Ang laman ng kwento ng biyahe natin ngayong araw, ang Old Zigzag o tinaguriang Bitukang Manok sa bayan ng Atimonan sa lalawigan ng Quezon. Ang lumang zigzag sa Atimonan, Quezon ay isang bahagi ng Manila South Road o Maharlika Highway na dumadaan sa mga bundok ng Atimonan. Ang kalsadang ito ay itinayo noong panahon ng mga Amerikano, partikular na sa mga dekadang 1920 hanggang 1930. Ang zigzag na disenyo ng kalsada ay ginawa upang malunasan ang problema sa matarik na daan upang mapadali ang pagdaan ng mga sasakyan sa mga bundok ng Atimonan. Hanggang ngayon, ang lumang zigzag ay isa pa ring kilalang landmark at atraksyon sa lugar na nagpapakita ng makasaysayang engineering at arkitektura ng kalsada. Ang lumang zigzag sa Atimonan, Quezon ay sumailalim sa mga pagbabago at pagpapaganda sa paglipas ng panahon. Noong 2019, ang DPWH ay nagsagawa ng mga proyekto upang mapaganda at mapalakas ang kalsada, kabilang ang paglalagay ng mga railings, landscaping at iba pang mga istruktura. Ang mga pagpapaganda ay naglalayong mapabuti ang seguridad at ginhawa ng mga motorista at turista na dumadaan sa lugar, pati na rin ang pagpapreserba ng natural na kagandahan ng lugar. Hanggang ngayon, patuloy na pinapangalagaan ang lumang zigzag bilang isang makasaysayang lugar at atraksyon sa Quezon. Narito ang ilang paalala para sa mga motorista na dumadaan sa lumang zigzag sa Atimonan, Quezon. Ang una, mag-ingat sa mga unggoy. May mga unggoy na nakatira sa lugar, kaya mag-ingat upang hindi mabangga o mabitin ang mga tao. Ang ikalawa, bawasan ang bilis. Ang kalsada ay may mga matarik na parte at mga kurbada, kaya importante na babawasan ang bilis upang maiwasan ang aksidente. Punta tayo sa ikatlo, gamitin ang tamang gear. Kung ikaw ay nagmamaneho ng manual transmission, gamitin ang tamang gear upang maiwasan ang pag-overheat ng makina. Ikaapat na paalala, mag-ingat sa mga tao sa kalsada. May mga tao na naglalakad sa kalsada. Kaya importante na mag-ingat upang hindi makabangga ng mga tao.
Dito na tayo sa ikalima, huwag magtapon ng basura. Maging responsable po tayo kung dadaan tayo sa lugar o bibisita. Panatilihin ang kalinisan ng lugar sa pamamagitan ng hindi pagtapon ng basura sa kalsada. Dito na po tayo sa ika-anim na paalala. Magdala ng tubig at pagkain. Kung ikaw ay maglalakbay ng malayo, magdala ng tubig at pagkain upang hindi ka magutom o mauhaw. At ikapitong paalala, sundin ang mga traffic sign. Sundin ang mga traffic sign at regulasyon upang maiwasan ang aksidente at multa. Sa pamamagitan ng mga pagsunod sa mga paalalang ito, makakaiwas ka sa mga problema at makakapag-enjoy ka sa pagdaan sa lumang zigzag ng Atimonan. Kung nagustuhan mo ang kwento ng biyahe natin, pakishare na lang at paki-follow na rin ang ating page. Sa susunod uli nating biyahe, salamat!